Kumusta mga idol tropa? Meron tayo ditong Suzuki Smash na apat na beses nang nagpalit ng battery sa loob ng anim na buwan. Kaya sa video na to mga idol ay share ko sa inyo kung paano mag full wave ng Smash one one five. At ito yung pinalitan nating battery, five L na ang kanilang inilagay mga idol tropa. At ayan, sira na uli. At sinalpakan uli natin ito ng bago at, uh, standard na yung sukat nito mga idol, four L. At dahil ang ilaw ng Smash na to ay naka battery operated at meron siyang auxiliary light, yung mini driving light mga idol, kaya kailangan itong i-full wave. At isa sa dahilan na pagka-drain ng battery ay ang paglalagay ng auxiliary lights at pag battery operated ng headlight na hindi naka full wave ang kanyang charging system. At eto na ang stator mga idol tropa. Ayan mga idol, ito yung stator ng ating Smash. At ito yung pwesto ng mga wire sa ating stator. So ito mga idol, itong wire na to, ito po yung yellow wire. At ang kasama niyan ay dalawang magnetic wire. Yellow wire kung saan ito yung supply para sa ating ilaw. Ang gagawin natin dito ay aalisin natin yung yellow wire mga idol. Aalisin natin sa pagkakainang at iiwanan natin yung dalawang magnetic wire. So ang dalawang magnetic wire na yan ay hindi natin gagalawin. Itong wire lamang, yung yellow wire ang ating aalisin sa pagkakainang. At dito sa part naman na ito, kung saan ito yung may isang magnetic wire, ang kasama nito ay ang white wire mga idol. So hindi na natin yan gagalawin. Okay? Yan, at dito naman sa part na ito mga idol, kung saan dito naman yung nag-iisang magnetic wire. At ito ang dulo ng winding ng ating stator mga idol. At ito ay nakakabit sa ground. At ang gagawin natin dito mga idol ay aalisin natin ito sa pagkakahinang. Okay? Ayan mga idol tropa, inalis na natin itong yellow wire sa pagkakahinang. Okay mga idol, itong yellow wire kung saan ang kasama nito ay ang dalawang magnetic wire. Okay? Ito lang ang inalis natin mga idol, ano? At yung dalawang magnetic wire ay hindi na natin yon ginalaw. Ayan. Ngayon, ito naman ang sunod natin na aalisin sa pagkakahinang. Ito mga idol kung saan ito yung nag-iisang magnetic wire. So ito, alisin natin. Ayan mga idol, ilabas lang natin ng bahagya itong magnetic wire na ito. Ayan mga idol, sunod natin gagawin ay kakaskasin natin itong bandang dulo ng magnetic wire para lumabas yung tanso. Dahil idudugtong natin dito mga idol yung yellow wire na pinutol natin. So kung hindi abot yung yellow wire na yon, ay magdudugtong na lang tayo ng wire. So gamitan natin mga idol ng magandang klaseng wire, yung pure copper.
Ngayon, dito tayo sa yellow wire mga idol. Ayan, so kailangan lamang natin itong dugtungan ng wire para igapang papunta doon sa isang magnetic wire yung kinaskas natin. So ayan, dudugtungan lamang natin ito mga idol. Kailangan ihinang natin para mas matibay. At mas maganda mga idol tropa kung lalagyan natin ng shrinkable tube. Ayan mga idol, so pagkatapos natin maidugtong ng maayos itong wire, ay pagagapangin natin ito hanggang doon sa pinutol nating nag-iisang magnetic wire. So kinaskas na rin natin yon mga idol. At doon natin ito idudugtong. Okay? At pagkatapos natin maidikit ito doon sa magnetic wire mga idol, ay full wave na ang ating stator. Ayan, at pinagbuhol na natin yung dalawang wire mga idol. Magkasama na silang dalawa. So kailangan na lamang natin itong ihinang. So kailangan mas matibay mga idol para hindi tayo paulit-ulit. Ihinang natin ng matibay. Ayan. Ayan mga idol, naidikit na natin ng maayos. So ang pwesto na to ay okay na. Kahit na hindi na natin yan balutan or lagyan ng shrinkable tube. Basta make sure mga idol tropa na hindi ito nakadikit sa anumang parte ng bakal. Ayan, so full wave na ang ating stator. Ngayon dito tayo sa socket mga idol, ano? Kung saan ang socket nito ay dito nakalagay ang yellow at ang white wire. So ilalabas natin yan or tatanggalin natin dito sa socket ang dalawang wire na yan. Ayan mga idol, nahugot na natin mula sa socket ang yellow at ang white wire. Ngayon, pwede na natin itong ibalik. Ayan, fast forward tayo mga idol tropa. So dito, gagamit tayo ng uh, wire number eighteen, pure copper mga idol, ano? At dudugtungan natin ng wire mga idol. Itong wire na galing sa stator kung saan ito yung hinugot natin na yellow at saka white wire. At ang haba ng wire na idudugtong natin ay kailangan abot siya hanggang doon sa stock na regulator. Okay?
Ayan mga idol, ito na yung dalawang wire na galing sa yellow at white wire, yung idinugtong natin mga idol. So ngayon ibabalik natin itong socket. Ayan, green at saka blue wire ang socket na yan. Yan ay galing sa ating pulser. At itong dalawang wire, ito yung idinugtong natin galing dun sa yellow at white wire ng ating stator. So pagagapangin natin ito mga idol hanggang doon sa kung saan nakapwesto ang stock na regulator. Okay? Ayan mga idol, so ito yung ginagamit nating rectifier, Lihua. So five wires rectifier ito mga idol. At ang kulay ng mga wire ay yellow, white, red, green, at black wire mga idol. Ayan. Ang yellow at ang white wire ng ating rectifier mga idol ay ikakabit natin ito doon sa dalawang wire na pinagapang natin. Ito yon. Ito yung galing sa stator, kung saan ito ang wire na idinugtong natin sa yellow at white wire, wire ng stator. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ang yellow at ang white wire ng ating rectifier ay kakabit natin ito dito sa dalawang wire. Ayan, so walang problema mga idol kahit alin dyan ang mapunta sa yellow at white wire. Okay, so ikakabit natin ito tig-isa. Ayan, naikabit na natin yung white wire. Ngayon, ito namang yellow wire. Ayan mga idol. Ayan, at naikabit na natin yung yellow at white wire ng ating rectifier. So ngayon, dito tayo sa socket ng regulator. So ito yung tinanggal nating regulator kanina mga idol, replacement na. Ayan. At ito yung socket kung saan ito, dito nakalagay itong regulator. So kailangan natin i-expose ang wire nitong socket. Ayan, so dito sa socket ng ating regulator mga idol, unahin natin itong dalawang red wire. Ayan mga idol. Sa dalawang red wire na yan mga idol, ang isa ay papunta sa battery at ang isa ay papunta sa ignition switch. Ayan, balatan natin pareho ang dalawang red wire na yan. At dyan natin ikakabit ang red wire ng ating rectifier. Ayan mga idol, dalawang red wire na galing sa ating socket ng regulator. Dito natin ikakabit ang red wire naman na galing sa ating rectifier.
Ngayon, isunod natin itong black wire na may lining na white dito sa socket ng ating regulator. Kung saan ang black wire na may lining na white ay siyang ground wire ng ating motor. At dito naman natin ikakabit ang green wire ng ating rectifier. Green wire mga idol ay siyang ground wire ng ating rectifier. Okay? Ayan mga idol, green wire ng ating rectifier, ikinabit natin sa black wire na may lining na white ng ating motor. Okay? Ngayon may dalawang wire pa na natitira dito sa ating socket. So itong white red mga idol ay hindi na natin yan gagamitin. So ang kailangan natin dito ay itong yellow white. Ayan, itong yellow white mga idol. At dito natin ikakabit itong natitirang black wire ng ating rectifier. Ayan mga idol tropa, black wire ng rectifier, ikakabit natin ito sa yellow white wire ng ating motor. At pagkatapos natin maikabit yung black wire ng rectifier sa yellow white wire ng ating motor, ay maglalagay pa tayo dito ng isa pang wire mga idol tropa. At itong ikakabit nating wire ay ilalagay naman natin o ikakabit natin sa accessories wire. Nang sa ganon ay maging battery operated ang ating mga ilaw at magkaroon ng positive supply ang black wire ng ating rectifier upang hindi mag-overcharge ang ating charging system. At itong wire na ikinabit natin mga idol doon sa pinagsamang black wire ng rectifier at yellow white wire ng ating motor ay ikakabit naman natin ito sa accessories wire, kung saan ito yung orange wire na makikita natin dito sa may ignition switch. Ayan mga idol. At ito na ang huling wire na ikakabit natin mga idol, no? So pagkatapos natin itong ikabit sa accessories wire, ay pwede na natin i-organize ang ating wiring. Okay? At pwede na natin subukan ang ating full wave. Ayan mga idol, so dito sa wire na galing sa ating ignition switch, may dalawang wire mga idol, yun, no? So yung isa red, yun yung galing sa battery, at yung isa ay kulay orange. So orange yan ang accessories wire ng Suzuki. Ayan mga idol, so dito natin ikakabit yung wire na galing sa pinagsamang black wire ng rectifier at ang yellow white wire ng ating motor. So ito na yun mga idol. Ito na ang huling wire natin ikakabit dito sa accessories wire. Okay, so tapos na tayo mga idol tropa. So try natin kung okay ba ang ating full wave.
Start natin mga idol. Ayan. So, fourteen point six. Ayan. Buksan natin ang headlight. Ayan, nakailaw. fourteen point seven.
Ayan mga idol tropa, sana may natutunan kayo sa video na to at sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol tropa. Like and subscribe na lamang po sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito. Thank you mga idol.